So ito guys, quick update sa Nielsen NewTAM ratings for this week. Mabilis pong nakabawi ang E A T to reclaim the number one spot from, uh, TAPE. Uh, nung Monday po kasi, no October, uh, thirty, ay, uh, nanguna yung pong TAPE sa ratings. Okay? O, tapos, pero nung sumunod na araw, nung Tuesday, ay nabawi po kaagad ito ng E A T. Although, yun nga lang, medyo na-delay yung labas nung, uh, ratings kasi, uh, Sabado na ngayon, ngayon ko lang nakita itong, uh, Tuesday ratings ng NewTAM. O, pero nanguna na po ulit yung E A T with four point zero seven percent. Okay, sumunod po yung sa TAPE with three point seven at, uh, yung It's Showtime with two point seven. Eh, yan po yung para sa Tuesday. O nung November one, o syempre po nung November one, holiday, wala pong pasok yung mga tao. O medyo mas nagdikit-dikit po yung pong laban. Okay? Uh, sa noontime ratings. Yung pong, uh, E A T number one pa rin with three point nine. O pero nakahabol po sa second place ang It's Showtime with three point seven percent habang ang TAPE ay nasa three point six percent. So medyo mas di-, nagdikit-dikit po lahat nung pong, uh, nung Wednesday, nung November one. So mas, uh, mas pumantay-pantay yung pong tatlong show. O pero nung, uh, Thursday, oh, balik number one po ulit ang E A T, uh, with, uh, four point three percent. Uh, habang ang It's Showtime ay three point eight at yung TAPE ay three point eight. Tie po sila sa three point eight nung Thursday. Oh, so very clear po na this week ang number one pa rin talaga ay E A T. Uh, although yung pong isang araw na kung saan lumamang yung TAPE ay talagang todo push sila at todo <laughs> promote po sila. Nagtataka din nga ako, yung Sabado, hindi ko pa nakikita. Ano nangyari doon sa ratings nung Sabado? Eh, yun pa naman yung pagbabalik ng It's Showtime. Hanggang ngayon po, wala pa rin po akong, uh, uh, makita tungkol po dyan. Uh, kung ano yung, sino yung lumamang, di ba? Kasi sa online, malakas yung It's Showtime. Pero pagdating po sa NewTAM, yun po ang medyo, ewan ko, ba't, ba't na-delay ba? O parang hindi na pinost po. O parang ito, parang sa Lionheart. O, uh, natibag ng, uh, TAPE Eat Bulaga ang pangunguna ng E A T sa noontime matapos makaungos ng una sa huli ayon sa datos noong October thirty. O, di ba? Talagang ano, isang araw lang, isang araw lang, uh, lumamang, pero parang napaka sobrang big deal o so, sobrang, uh, TAPE na talaga ang nangunguna. Parang ganun yung lumalabas dito sa mga article, katulad dito sa Lionheart. Pero syempre pag in-average mo, Buong October. Uh, isang araw lang nga hindi hindi lumamang ang E A T eh. At sa November, mukhang ganun din yung mangyayari po kung masusunod yung mga trends na nakikita po natin ngayon. O pero anyway, eh, eh, sa akin ganyan po talaga. Wala namang masama na mag-celebrate pag sa mga small victories na ganun at sa mga panalo na ganun. So, eh, syempre, eh, yun lang. Sa, sa reporting lang talaga. Talagang minsan kahit uh, isang araw lang, eh, parang mas, uh, mas pinapakita, parang uh, ano na, talo na yung E A T at hindi na makakabawi yung E A T. Pero kita naman kaagad sa mga susunod na araw na nakabawi po kaagad yung pong E A T. Speaking of E A T, nako, ngayong araw, very special po. Abangan po natin. O kasi birthday celebration ni It Girl, ni uh, bago pong um, pinakabagong Dabarkads at uh, isa sa mga pinakamagandang mukha sa television ngayon. Yun, si uh, Atasha Muhlach. At uh, ano yung mga surprise sa kanya ng E A T at sa Gimme five? Abangan po natin mamaya dahil marami po may mga nagsasabi, baka si Andres na nandyan, baka si Aga, baka si Charlene, o baka may iba pang surprise na di natin alam. So abangan po natin uh, kasi birthday ni Atasha. Uh, actually birthday niya bukas, November five. Pero ngayon yung celebration. Kaya happy, happy birthday, Atasha. Okay? Uh, ano kaya ang regalo sa kanya ng Dabarkads? So abangan po natin yan mamaya. And uh, bukod kay Atasha sa Gimme five, mga paborito po nating P B A personalities ang nandyan. Si Scottie Thompson, si M V P, di ba? Yung sa Asian Games, Gilas, pati si uh, Kevin Alas, nandyan. Si Beau Belga, nandyan. Si Ricci Rivero, nandyan. Uh, yung kontrobersyal na si Ricci Rivero. O, tapos nandyan pa si Commissioner Willie Marcial at nandyan pa si Boss Al Francis Chua. Uh, yun ang gusto ko, excited ako panoorin. Uh, si Boss Al Francis. So sa Gimme five, abangan nyo po, nandyan po sila lahat mamaya. So ayan, napaka-exciting po ng episode today ng E A T. Ay sigurado pong uh, ano na naman yan sa ratings, lalaban na naman yan sa ratings. Pero yung It's Showtime hindi po nagpapahuli. So abangan po natin uh, kung ano ang mga gagawin din ng show ng It's Showtime. At doon naman sa tape ay baka yun pa rin, yung pa- Paolo Contis at Ara pa rin yung kanila nagiging strategy. Pero anyway, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po. Uh, yeah, try ko dumaan mamaya sa studio sa E A T. Okay guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.